Yan ang ating chicken skin. Ha? So ngayon, may tip ako sa inyo para malaman nyo kung ang oil na nabibili nyo dyan sa supplier nyo, sa market, ay gamit na gamit na o kaya recycled na. Ha? Kung sa pagsalang nyo, unang pagsalang nyo pa lang ay sobrang bula na. Ha? Kasi ang kasi po ang oil na gamit na gamit na o kaya grabe ng recycled, ha? Recycled na talaga, ay namumula po talaga ang sobrang bula niyan. Ayan po ang ating chicken skin. Ang chicken skin, skin po, pag niluto ay talagang mabula yan. Pero kung mapapansin nyo, hindi masyado. Okay? Kasi nga yung ating oil ay quality. Ha? Itong ginagamit nating oil ay coconut oil. Ayan o. Ha? Yan ang kinagandahan din. Siyempre sa breeding mix din natin. Yan o. Oh, walang masyadong bula siya. Okay? Yan ang tip ko po sa inyo mga kabiknok. Ha? Tatandaan nyo na yung ating mga oil ay pag mabulang mabula na, ay gamit na gamit na po yan. Ha? Kasi kung kumbaga dami na yan na pinanggamitan kung saan saan. Ayan. Salamat po. Sana may natutunan kayo.